Hello, mga madams! Good evening, mga unta ni mga madams. Nana sa si Madam Shane, nagsaba-saba sa inyong kasing-kasing charot. <laughs> Ito ay nag-reels ko, nag-video ko ron. Kay nako sa akong amiga kababli. Looy, super duper na gud siya. Di na gud siya ma-rich. Abi ninyo, gamay ra kay niyang tinda karon ni Bloom na Bloom na gud akong amiga. Hala, oy, di na jud ko Di na jud ko katuo sa akong kababli.
Salamat sa suporta.
Bayad ko bisis isa Ayala Metro sa kinatumihan man ang ilang payment center.
Chika sa Ching. Ato sa paminawon si Ching ha.
<laughs>
Paminawon sa na to Ching. Watch out, Pipay.
Nana siya kondo pa ay
I-manifest yun na ako pa eh.
Ay kuan pa eh.
Nagmarites gyud mi nimo Diyos. Problema na nimo Diyos. Sa karon, ako nang i-flex iyang kuan. Rich na jud akong kababli. Eh, gamay ra kay ang tinda karon ni big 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 naman ni. Ay, tanawa.
Thank you sa iyong suporta.
Tanawa. Oh, watch out. Oh, naa pa dito. What's a Ching? Excited kay ka, Ching. Pak! Oh, wow! Gitabunan na ang Chris. Gitabunan na ang Chris ang kuan ni Tata Christmas. Oh. Tanaya no. Pak! Boom! Bam! Stick! Look, yawon tayo. No, napagi sa gawas.
Kuan da, guys.
Boom! Ba? Hala, uy. Pero abi ninyo mga guys, ang siya bag-uron. Padung naman siguro ni siya sa mga kuan siguro, no? Mga werwer na kuan. Pak! Hanger! Hanger na hanger! Pak! Hanger! Wow, mga madams. Iba na talaga akong kababli. Pak! Itlog, Bombay. Wow! Asa na ka na sa akong kababli, ha?
20.
Eh, oh, mga kababli. Dato na gid akong amigo. Oh, yun na gyud siya madre. Oh. Oh, karon si Queenie, wa siya nagsaba-saba. Queenie, shout out Queenie. Starring na ka sa akong kuan ha. Sa akong Facebook. Uy, ayo sa saba ya. Kung ko ayo saba. Mo na mga kapabli, ah. Akong pakita ninyo. Ay, sa saba kay magstorya ako. Aba ka si Queenie.
Ay, sorry. Hala, wala ako naka.
Ika kapila na ka ha.
Ay,
Markadaghan na gyud ni, di ni ka usa ka duha ka tulo upat.
Dambi kani dambi. Kana ko.
Ayun na.
Oh.
Support ko sa akong kabable eh siya.
Nagkatakos na tag mantika mga kababli.
Nakainahinay na siya, Joy. Ang iyang gamay kaayo ni dako na gyud siya ni Bloom Bloom. Iba na talaga pag na meron siyang monthly, no? 500 monthly. Ah, weekly pala, sorry. Pataka lang gaw sa madam, no? Nga karon mga madam, kailan mo siya hanger, padong na siguro siya balde, kabo, bomba sa CR, map. Hinahinay lang ginawa. Ako na sa naikuan niyo mga madam. Abangan niyo na lang yung mga madam. Ano na siya kabumbum.
Ibumbum na to ni siya. Katawag si Scarlett na ako. Mga ninyo, mga madam. Nagsaba-saba sa si sabaan Queenie. Uy, what sa Queenie? Excited kay ka, Queenie. Mukhaon sa ko.
Ah, lain pa.
75.
Kalma lang yun eh.
Kalma ni si Queenie ba? Kalma. Oh, ni apil na ka sa akong Facebook. Oh, hi Queenie. Shout out ka, Queenie.
Siya.
Queenie. Hi sa hi.
Hi, Hi na.
Hi. Hi, hello. Oh, hi ko. Ni hi siya. Aw, wait sa, uy. Hala, gigutom na ni siya. Nani gani si Queenie, uy. Oh, lagi. Madam, ako ang tagan si Queenie kasabaan.
Ay, buka yung mata. Amay mo, buka yung mata.
Mana mga madam, mo na akong checka ninyo. Ang akong kabable, di na siya ma-reach. Iba na talaga siya. Lumalaban na talaga siya. Oh, oh, again ha. Ako na ipakita ninyo. Pak na pak. Nakapagidiri. Ayan na kanay tao. Makita ang kadako sa Water na lang ko, mga madam. Sige mga madams, umora na mga madams. Ang akong adlaw karon sa video ug maayong gabi kaninyo. Magamping ta kanunay. Bye bye.